Di ba kayo magkikwento habang nagbubukas? Parang vlogger.
Eto na.
Parang vlogger.
<laughs> Eto na ha. Yung usapan natin ha. Ayan, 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 pati yung waybill. Ayan ha. Okay. Ito na po. Ayan, pakita mo.
Ah, seventy-nine? Oh, di ba sabi niya yung piso? Ay, kulang pa pala ako.
Sabi ko doon sa kausap ko, bubuksan ko to kasi doubt ako, Michael Kors Original Gold Model.
Dalawang kasi nga binilang ko thirty.
Ayan. Michael Kors ha, andyan yung picture ano, mamaya pakita natin.
nine plus nine. Tapos, piso pong kulang, no?
Buy one, take one, isang babae, isang lalaki. O, tingnan niyo pinadala.
Magkano ba na? Magkano pa kulang po?
Mm.
Ah, tama.
Tingnan mo, parehong-pareho, babae at lalaki ba yan? O, tingnan Michael, ano ba nakalagay dito? Asa may salamin natin? O, Michael Kors ba yan? Casio yan. Sobra kayo manloko ha, expose ko kayo. Yan, papakita natin mamaya order ko yung gold na Michael Kors automatic. Naku po, Diyos ko po, talagang obvious manloko, no? Michael Kors. Yan ang Michael Kors nyo. Ayan, panuorin nyo mga buyer ha. Oh, okay, thank you ha. Pasensya na sa seller ha.
Di ba kayo magkikwento habang nagbubukas? Parang vlogger.
Eto na.
Parang vlogger.
<laughs> Eto na ha. Yung usapan natin ha. Ayan, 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 pati yung waybill. Ayan ha. Okay. Ito na po. Ayan, pakita mo.
Ah, seventy-nine? Oh, di ba sabi niya yung piso? Ay, kulang pa pala ako.
Sabi ko doon sa kausap ko, bubuksan ko to kasi doubt ako, Michael Kors Original Gold Model.
Dalawang kasi nga binilang ko thirty.
Ayan. Michael Kors ha, andyan yung picture ano, mamaya pakita natin.
nine plus nine. Tapos, piso pong kulang, no?
Buy one, take one, isang babae, isang lalaki. O, tingnan niyo pinadala.
Magkano ba na? Magkano pa kulang po?
Mm.
Ah, tama.
Tingnan mo, parehong-pareho, babae at lalaki ba yan? O, tingnan Michael, ano ba nakalagay dito? Asa may salamin natin? O, Michael Kors ba yan? Casio yan. Sobra kayo manloko ha, expose ko kayo. Yan, papakita natin mamaya order ko yung gold na Michael Kors automatic. Naku po, Diyos ko po, talagang obvious manloko, no? Michael Kors. Yan ang Michael Kors nyo. Ayan, panuorin nyo mga buyer ha. Oh, okay, thank you ha. Pasensya na sa seller ha. Alam ko abala to. Pero hindi ako papaloko sa inyo. Kaasar. <laughs> Nanggigigil ako.